Hi guys, punta kami sa ano, sa big market dito sa Cebu. Bibili kami ng um, gulay ng kasama ang papa ko. Siya ang nagda-drive ngayon. So, first time kong pupunta uli doon kasi ni-renovate na nila doon sa ano, sa lugar na yon. So, para may mai-upload lang ako sa vlog. Ipa-vlog ko na rin. Sabi nila safe naman daw mag ano doon ng videos. Kaya let's try. Malayo pa siya guys. Mga ilang kilometro pa. Sa city kasi, main city. Ayan guys, dadaan tayo. Wala na lagi. Ay, ayan pala yung, ito pala na area na to.
Oh, di daplin dagat. Kuan ba Manila?
Ah, move nila.
Model.
Dito na area guys, doon sa likuran. Yun yung fish market dito. Ayun, doon sa likuran. Ayun, doon sa likuran guys, ang fish market dito. Guys, dito na tayo guys. Ayan, dito tayo bibili ng langka. Nag-request kasi ako sa papa ko. Bibili kami ng langka. Ayan siya. Ay, naana pa oh. Pila man pa?
Isa lang kaputos.
Usa ra ka putos pa?
Sorry, daghan kayo na. Kani puso sa ni.
Puso sa saging.
Hmm. Lubi.
Duha sa.
Lubi. Usara.
Ay, nangka na, nangka noy, dili kuan, dili puso.
Nang ka dili.
Tunga.
O lubi pa?
Pilang tunga?
May singko lang yun.
Ingon man ka magmunggos unya.
Duha ka tunga.
Doon ka nga ano, di ba?
Munggos sad, munggos.
Ito ka ng plastika ay nanagot. Wala magpilit na.
So ito siya guys, dito naka-ready na lahat ng mga ano.
May munggos wala.
Munggos.
Bilang munggos? Sa kilo?
Ayan.
forty.
Pilang kilo?
forty ang kilo sa munggos.
Um,
Ang three four, thirty, twenty ang tunga.
thirty lang.
thirty ko naman. thirty.
Ayan, munggo. Pang dinner naman namin. Nakaano na siya. Nalata, ay kanang gikuan na na siya nang no, gi luto na.
Oo.
Oh, lata na na. Ano na siya, um,
Iyot ra kay na lutoon, tunuan na lang na.
tapos doon banda guys, ito malaki siyang market. Ni-renovate kasi nila, kaya ganun. So doon banda, um, yun yung mga meat, chicken, baboy, lahat.
Oh.
Isda. Kasi ni-renovate nila yung area, kaya ganun. Ayan. Ngayon lang uli ako nakabalik dito.
Pila? one thirty.
For how many years? Asa man ta palit buwad?
Ngadto sa atong giyan.
Ah, balik na lang ta, baking.
Oh, bakit?
Tanaw na sa nato diri.
Ngari, ngari ta karon kita ka.
Oh. Ayan guys, dito naman sa kabila, mga flowers.
Flower ay.
Ay, ayun din pala oh.
Flower ah.
<laughs> Tinur talaga ako ni Papa ko. Mabalik man ta sa pikas, ari sa pikas koan.
Ah, oh.
Dito, nilipat na nila guys yung ano dito, yung mga bulaklak kasi ang ginawa nila doon, ayan na nakalagay, Carbon Market.
Ah, oh, carbon. Mark.
Ito ang pinakamalaking market sa Cebu. Nandito lahat ang ano nila, vegetable. Dito vegetable, dito pa.
Oh, wala prutas.
Ah, dito mga fruits naman sa kabila. Baking na lang ta pa. Ah, naan day diri. Wala kay kinahanglan diri pa.
Wow.
Veg kuan kanang vegetable.
Well, kano pa ming hapon mo nga ringot maman mo?
Aw.
Ngumpra.
So balik tayo sa dinaanan natin kanina guys.
Biyaway mo.
Ayan mga vegetable. Ang dami nito guys. Tas sa kabila prutas.
Ano da pagpalit?
Dito daw sila nag ano bumibili ng ano vegetable diyan banda. Tas dito naman mga bulaklak. Ayan, nilipat sila dito lahat guys. Kasi doon sa dati nilang place, ano, um, ginawa ng mga restaurant pa no?
No.
Mga kainan na.
Inan.
Ayan ang mga bulaklak.
Walay name sagol.
Ayan, mga bulaklak guys, oh.
Na, na ang mga papalit dito siya mantika il.
Palit. Bili pala daw kami ng mantika, inutusan siya ni mama. Nakaka-amaze dito guys. Ayan saging oh. Ano siya, um, go, ano? twenty-five ang kilo. Juwaba naman yata yung nakalagay. Ayan, mga saging saba. Ayan. Ayan. Daming tao dito guys. Ang laki nitong market na to. Ang laki nitong market na to. Tapos, ang ginawa nila, ni-renovate nila. I-renovate din daw yan yung building na yan. Ayan.
Ayan sila, binilhan natin guys. Dito. Ayan, dyan. Ang Carbon Market. Doon din sa kabila yung meat. Next time, ipakita ko sa inyo kabuuan ng market na to. Sabi ni Papa, safe na daw dito, wala nang snatcher. <laughs> Kasi noon talagang hindi ka pwedeng mag-ano dito, mag-cellphone, cellphone. So ngayon guys, bili tayo ng tuyo. Sabi ng papa ko, bili daw kami ng tuyo. Dito banda. Ewan ko saan. Ay, ito, ang daming tuyo oh. Wow, ang daming tuyo. Asa man na pa?
Tagpo mga
Ayun oh, guys, ang daming tuyo. Pinikas ka na di ay. Dito di pikas pa. O, dito oh. Ang daming tuyo guys oh. Ang daming tuyo. Ayan na, lumabas talaga ako sa ano guys. Check ko yung mga tuyo.
wala man ay.
Ayan.
May binikas na dag.
Kata dito luyo pa oh.
Di na kuha mo na.
Tanawa. Ayan guys, oh, ang daming tuyo.
Buta eh.
Tagpila na ang danggit. One, two. <laughs> Ingon na ni pa, di ka mapalit pa para sa munggos.
Oo. Apo di pwede naman to katong binikas na dagko.
Aw, wala man.
Wa
Salamat, Noy. Tara pa, oy. Unsa man na pa? Daming tuyo, guys. Guys, ang daming tuyo. Ang daming tuyo. Ayan, isang linya sila tuyo. Ayan, tuyo. Daming tuyo, guys. Ayan, puro sila tuyo dito. Doon naman, doon sa dinaanan natin, guys, puro sila ano, um, puro sila vegetable, ganun. Dito naman, dito banda ang mga tuyo. Ayan. Sige. Oo.
Na diya taga Carbon, Clara.
Ito yung lumang area, guys, ng ano, um, yung sa flowers, mga kainan. Tas ngayon, ginawa na nilang uh, mga restaurant. So, next time, balik tayo dito. Marami daw kainan dito eh. Asa man dapit ang kananan pa? Wa lang.
Na yung mga
Kay Maki.
Nagdesisyon ng European Commission mula sa Pilipinas. Sa tala ng Department of Migrant Workers, halos four hundred nine
What is this, Mama? Utan. Chicken? Kudra.
Hindi sa Pinas.
So, magandang panimula raw yan. I think projection-wise, by the end of the year, we will be back to pre-pandemic level. Na ang banta ng European Commission, hindi dapat There needs to be tighter monitoring and control uh, of the quality of uh, the education system.
Eat, Mama, eat.
And, and uh, dahil sa dami, sa sheer number of uh, migrants, so this becomes a challenge.